Hi guys! This is your Mr. Rossetti 81 It's More Vlog and welcome to this video. So ngayon ay pupunta tayo ng tindahan dito sa farm dahil i-claim natin yung price natin na 500 pesos worth of grocery items. <laughs> So I'm bringing with me my native basket because we are promoting our own product. Tangkilikin ang sariling atin. <laughs> So this is
From US man na.
Ah, talaga? <laughs> Purple Sugar or Caraga man natin siya. So, doon tayo sa papapasalamat muna tayo kay Brenda kasi siya yung nagpa-price dito dahil sabi niya, instead of giving money, kasi yung money kasi baka sa iba mapunta at whatever. So, napag-grocery siya. First time niya magpa-grocery and ako yung nanalo ng bingo! <laughs> Ginawa ko kamuhan. So, let's have Donna here.
100 ang dilata each.
Ha? Nalanday. Utang na sa So dito tayo sa worth 500 pesos. So doon na tayo sa ano, para man sa balay. So first natin is wala jud sabon pang kuan jud, pang laba.
Ano ba color?
Isa ra ka no, isa ka bar, ay ng powder. Isa ka bar lang kay para apil na pud plato. Ay kanong ana ba?
Ay, sa ul ay na. Pink.
Yan, oh. Speed, ang pinaka mabilis na sabon. Speed. So this is
130. 130.
89. Yan. <laughs> Shampoo! Wala shampoo sa balay.
Sa shampoo.
Unom na kabuok dai.
Asa?
Kanang tulo-tulo na.
Ah, kanang Dove. Ay na lang Dove kay kuan man na danin man na siya. Kanang na Sunsilk na pink.
Thanks.
Unom na dai. Ano lang kay ngano nababudget tayo kay kulang mo.
Dagan.
3, 4, 5, 6. Ayan. So yung mga basic needs lang kay sabon, panlaban, pwede naman yan sa balay dahil. So this og sabon humot.
Safe ga.
Oo.
Guard or Bioderm?
Aba, Safeguard lang. Pila na isa?
Sa color yellow.
89.
Kanang wine.
One, 23.
Kanang puti. Ang isa, duha na lang. Budgeted kaayo, guys.
300 na tanan.
Si Bako. Uy, ah, 126 pa. So we do still have 300 something. Kuan pa, tawag dito, kape. Gusto kasi nila ng wala kay stick dahil dala.
Kuripot man din nga.
Kuripot nga kuan.
Stick.
Toro ko yung
2, 4, 6, 7 lang. Hindi ko na dala kung pila na siya. Judy Abbas kay kuan na. Pito.
Erots carrot siya.
Central dahil na 1/4. Tama itong central niya. Mabra siya manid sa mga ano.
300 na.
Uy, si Bako. Mara to? Gatas. Para sa mga bata dito kani. Pila birch tree?
12.
Ito, dagdis.
Asa.
Kanang kanay.
Kani?
Ah.
Ayun, lagi kani lang. Kuan bala na. 1, 2, 3, 4. Pat lang, uy. Ano ba natin? Para manadaghan ang siya. Pat lang. <laughs> Apat. So, two. Ilan na? Be? 231! Teka, wait lang. 231. Oh, dapat 200 something. Kung anda yun. Ay, kani mga toyo kay wala sa balay. Ay, ito, isa ka dako o isa ka lang. Agay! Biscuit. Kani lang, guys. Sa isa.
Grocery po si Maring Mar worth 3,000 pesos.
Yeah. <laughs> Ah, ginawa
500 lang yung napalanunan niya sa BINGO.
<laughs> Ay, pila lang siya doon sa kapipod.
Wala.
Mga tulo lang. Kani siya?
400 na.
Lima.
400 na.
2, 4, 5. 400 na dito ba?
Ay! Pila.
330 na. May 170. My God, ano pa? Usa pa man. Si mga meats.
Noodles.
Ay, oh, noodles dyan doon. Sakto. Ako na ba? Ah, nasa box. Kailangan siya mga box kasi itong noodles, ginikit-kit kasi ng mga oh, ano, insekto.
Bula dayon.
Hindi ba siya noodles?
Ano dia? Ano no? Noodles matan. Halang dili halang.
Ah.
Bula din, Mar.
Sila mo.
Beef, tulo.
Wala ko bulad.
Wala kay bula doon na. Unsa man na, uy?
Karon sa iring lagi.
Ayun, ang bulot ito. Duwa lang, guys.
Unsa man na, uy?
Pwede lang.
378.
Uy, 7, 8 na ginawa ko sabi. Kay ay!
Animal di ka bating ba?
122.
122. Tinapa dayon. So this is ano?
Halang dili.
Kanang dili halang. Isa lang isa.
Sa isa ra, uy.
Isa, isa, isa lang wala. Isa ka dili halang, isa ka halang o isa ka corned beef. Dali lang yung down. O isa ka beef. Isa isa ba tanan dili mo na pwede.
Ah, okay. So,
Sa man na, uy.
Dili tanan dili.
Diplo.
No, extend
GSM dayon daw isa.
Lapas na. 13.
513. Okay lang ako na meron tayo ang tasty ha. So, 513. So, meron na tayong apat na dilata. So, this is beef loaf para sa ating kuan mga students dito nga mga bata for their food sa morning. Kuan pa? 6 minutes pa dai? Kana.
5 minutes pa.
Okay, meron na tayong sardines Na halang, halang, dili halang.
Sa pa. Nama kay mga bata na halang.
Para mas sa adult pa rin mga adult. And corned beef. Ayan. Tayo ko na So yan.
Kailangan mo. Oh.
So this is our, oh, at least napuno natin to. Yan. Again, thank you so much, Brenda, for the grand prize, pang magpa grand prize. Kasi, you know what, ang bingo naman is hindi naman namin, ano, kanon ba karang, tawag na, pampalipas oras lang ba? So, siya, pag, ano, nasa mood si Brenda, picture, picture, pa tayo may kuting. Tayo, basta kita. Kuan!
<laughs> Kanang kao, mga kalibangan lang namo ba na papahalipay lang na mag-grocery.
Sa kalibangan.
So, yung iba nag-cash, yung iba nag ano tawag ito? Sa bigas.
Bigas! Nanalo ako ng bigas 2 kilos.
Talaga.
Yes.
Claim na nimo.
Man na.
Okay.
Tulo man gud sila kadaog.
Yatag na ko ila Ivy.
Taghap mo.
Sa 5 kilos dapat. Tatlo sila. Ginawa na lang Dalawa,
Ah, wala ginawa daw. Yeah. So ito grocery, ito yung nanalo ko. So buti pa yung si ano si Bruno kaya laging nanalo sa cash.
Cash para
1,000. Ito din no. 1,000 sila doon ni, ni mama niya.
Diba?
So, yun.
Ako never pa akong nanalo.
Hello. So, ganito talaga yung nag-grocery din kami para sa ano sa taas pag may naman nag ano. At dito din kami kumukuha ng mga item.
Anong item yan?
<laughs> Ano J4? Ah, charot. Mga item. Tawag nito? Mga kuan ba para pang groceries sa taas. So, dito talaga yung umuutang kaya nag ano nagsa-cycle lang yung Oo, di mas kahay.
Uy, nara, nagkuhan sa imong coke. Oh.
Kuan mo akong coke ako tong remembrance.
Wow! Oh, ikaw una! Ikaw una! Ikaw una! Oh, oh, pero siya una nagkuha. Oh.
Ah, di ba?
Oh.
Ah, sige na. So guys, thank you so much. And magpapakuan ako to for mag-unboxing tayo sa bahay nito.
Ha? Unboxing.
Ako muna sila. Thank you! Ayan na! We're done having our grocery, guys. So dito tayo kay para maano. Yan. So dito tayo sa pagpacking ng ating grocery. So we have again itong ating mga dilata. Ayan. So we have dilata, guys, apat. And meron tayong apat din na noodles. Sorry. Meron tayong coffee. Yan. Mga cards, oh. <laughs> Dito, tungkol pa yan sa cards, kinagag-grocery ta. So meron tayong coffee, meron tayong ato, gatas para sa atong mga bata. Meron tayong sabon. Another coffee. Yan. Another Central para sa coffee na stick. Suka toyo. <laughs> Aray ko. Sabon na, panlaba, panghumot para panligo. And shampoo para sa mga kids also. So, yan na yan. Thank you, thank you so much. Smile. First natin talaga pag magpapak tayo, ikaw sa tingin, kung magpapak tayo guys, kailangan unahin natin yung mapatitigas. So itong dilata. Dito naman sa side, pakilid natin siya. So after nyan, mga needles, ay ito sabon. Sabon muna. After sabon, yan.
Shampoo.
Shampoo. So, kaya din kay para makakuha ng sabon, kaya ang aroma ana. Yan, gatas, coffee.
Diri ang sugar.
Noodles and yeah, Toyo Tsoka and the Saint Roll. Yeah, thank you so much, Betty, for helping. So thank you so much, Brenda, for this.